Hi mga kanais! Galing kami sa Kagoshima Airport. Bali ngayon nasa biyahe kami papunta sa hotel na pag-check-inan namin. So ngayon ang unang araw ng tour ng aking mga boss. Yan, so dito na kami sa La Vista Hotel Spa and Resort. So ito ngayon yung view dito sa labas. Ayan, super nakaka-relax yung lugar.
Mm.
Tapos, ito yung hot spring.
Mm.
Sikat yung hot spring dito sa Kagosh-, Kagoshima. Bali, nasa top three siya. Yan. So, ito mga kanais, dito kami matutulog ng isang gabi at bukas, lilipat naman kami sa kabilang hotel. So, yun mga kanais, nasa biyahe na naman kami papuntang Shiroyama Hotel. So, doon na naman kami magstay ng three nights. Ayan, nag-
Hi mga kanais! Hi mga kanais! Nandito kami ngayon sa Shiroyama Hotel sa Kagoshima, Japan. Naka-check-in kami dito sa hotel na to. Yes! So, ito po ang aming room. Kasama ko dito ang aking mga alaga. So, sa kabilang room, andun naman yung aking mga boss. Ayan. <laughs> So, tingnan niyo naman. Ayan. Naglaba ako ng mga damit ng mga alaga ko kasi six days kami dito. Pero kapag nag-travel kami, di ba six days. Pero yung dala namin damit, three sets lang siya. Tapos nilalabhan ko araw-araw. Ayan. So, dito ko siya <laughs> sinasampay sa bintana para mabilis siya matuyo. Ayan. Tapos ito yung bathroom. Kanina, C R yun. Tapos ito. Ito yung view dito sa labas. Ayan. So, kita dito yung bulkan. Bulkan daw ito eh. Ayan. So, ito yung view sa labas. Ayan. Bali pang three days na namin ngayon. Yung unang gabi namin, doon kami sa La Vista Hotel and Spa Resort nag, uh, check-in. Tapos ngayon, lumipat kami ng ibang place kasi araw-araw, ibang iba yung, uh, lugar na pinupuntahan namin. So ngayon dito naman kami sa Shiroyama Hotel naka-check-in.
火焰，哪 里 火焰？
So hanggang six pa kami dito.
打败怪兽，打败怪兽，啾啾。
Bye-bye! Hi!
Hi mga kanice! Ito ang view dito sa gabi, dito sa hotel.
So ito na naman tayo mga kanice, lilipat na naman tayo ng hotel. Bali sa Sheraton Grand Hotel na naman kami mag-check-in.
Hi mga kanice! Nandito na naman kami. Nag-check-in na naman kami panibago ngayon. Pang, pang, pang-ikatlong hotel na ito. So bali bukas, babalik na kami ng Taiwan. Ayan. So dito kami ngayon sa Sigaya Hotel ba tawag dito? Oo. So ito naman yung view na makikita natin.
无关。无关光。无关的头了。Hey, look, an ocean.
Yes. Ayan, may dagat dito. So, bali, kasama ko dito sa kwarto yung mga alaga ko. Ayan.
Fish. What is fish?
Mm.
What is fish? I never see fish. I eat fish. Huh? I never see fish.
Mm.
I never eat.